Maliban sa mga basura at duming tinatangay ng baha na dala ng Bagyong Kristine, sa Camarines Sur, nabigla na lamang ang isang pamilya na kung saan may anong hayop ang lumalangoy sa baha. Sa video na ito ng isang netizen sa bayan ng Caramoan, Camarines Sur, isang ahas ang nakuhanan ng video na lumalangoy sa baha. Hindi naman ito ginalaw ng mga residente at hinayaan na lamang. Ayon sa mga eksperto, ang nasabing ahas ay isang Chinese sea krait na umano'y sampung beses ang kamandag sa isang kobra. Ang sea krait umano'y madalas na naninirahan sa mga coral reef kung saan maaari nitong tuklasin ang masisikip na espasyo para sa biktima dahil mayroon itong maikling ulo, makapal na puno at maikling leeg. Samantalang ang kagat naman nito ay lubhang makamandag at paralisado ang mga biktima. Kasalukuyan ring inaalam kung bakit ito napunta sa nasabing lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Julie Rodriguez Beliena ng Brigada News F M Philippines, the Music and News Authority.